Nakalike ka na ba? Like mo na yan!
Senior high school pa lang ako, pinipilit na ako ng tatay ko kumuha ng lisensya. Jello, kuha ka na kaya ng lisensya? Next time na lang pa, tinatamad pa ako eh. Hanggang sa umabot yung punto na madami ng proseso ang pagkuha ng lisensya. Na akala mo idadaan sa kung anong mga makina bago ma-release. Dati kasi, pupunta ka lang dala yung requirements mo sa LTO. Kukuha at magbabayad ka ng student license. After 1 month, pwede ka na magkaroon ng non-pro license basta pumasa ka sa written at practical exam. Basic, di ba? Pero ngayon, iba na. Ang dami ng proseso. Deserve! Bale, ganito na yung magiging journey natin sa pagkuha ng lisensya. Magti-TDC, tapos student license, sunod PDC, tapos written and practical exam, tapos non-professional license na. Hindi na natin kailangan ng professional license kasi para sa mga magmamaneho yan ng public vehicles at mga trabaho tulad ng truck at delivery drivers. So, una nating pinuntahan ang TDC or Theoretical Driving School. Nag-enroll muna ako noon kasama yung tatay at pamangkin ko. Magkano po enrollment para sa TDC? Sir, 1,000 na lang po ang TDC natin. Pero mamili po kayo ng mga available na schedules kung available din kayo sa date. Ay, taken na po ako. Sorry, ate. Ha?
Nagyayaya po kayo ng
Available na date kako ng seminar. Diniscuss namin doon kung kailan at ilang araw ang seminar. Tapos pinag-register na ako sa LTMS. Portal siya online ng LTO na gagamitin natin sa mga susunod. Fast forward tayo sa araw ng TDC. Bale may instructor doon kung saan dinidiscuss niya yung mga rules sa daan, mga batas, mga signs at iba pa.
Okay students, ano yung gagawin nyo kapag may dumaang emergency vehicle?
Humarang sa daan at huwag paunahin.
Ay, sa kabila po yung seminar ng e-bike.
Hala, grabe naman po kayo sa mga e-bike drivers. Wala naman silang ginagawang tama ah. Ay, mali pala. O baka mag-comment na sila. Di naman namin nilalahat kasi may mga matinong e-bike drivers, okay? Upo ka na lang din dito para ma-seminar ka. After ng discussion, eh pinag-exam kami.
Pakitago na lang ng mga phones kasi may CCTV tayo. Pwede naman mag-open notes basta sarado yung mata.
Sa unang araw eh madali at onti lang yung exam. Nga pala, logical yung ibang questions doon kaya wag nyo madaliin. Kapag pula yung traffic light, anong gagawin kapag nalimutan mo yung sinaing sa bahay? Ha? Boss, alam mo sagot sa number 3? Pass it and double it to the next person.
Sir, bawal po makipag-usap habang nag-e-exam.
Ay, tinatanong ko lang ano favorite fruit niya. Bale, short exam lang yon and after ng day 1, eh babalik kayo sa next schedule nyo for day 2. Di-discuss lang doon yung mga mas malalalim na mga batas at kung paano na din magmaneho at ibang parts ng sasakyan.
Bale, ma'am at sir, may short exam tayo mamaya. Then proceed tayo sa next discussion. Then may final exam tayo mamaya. 120 items yun kaya kailangan nyo ipasa.
Pag bumagsak ka kasi doon, ibig sabihin papagalitan ka ng nanay mo.
De, joke lang. Pero papagalitan ka talaga kasi mahahassle ka bumalik at magbayad para mag-retake ng final exam. At dahil malupit ako, manghula, eh nakapasa naman agad ako at binigay na din agad yung certificate. Naalala ko, bumili pa ako ng santol bago umuwi para ma-rewardan ko sarili ko. Favorite ko kasi to eh. Sabi na santol favorite mo eh. After ng ilang araw, mag-a-apply na ako for student license. Finally, makakadrive na ako sa highway. Pero bago tayo mag-apply, may i-introduce akong latest game, ang Ragnarok Origin. After ng ilang araw, mag-a-apply na ako for student license. Agahan natin bukas ha, dapat 5 andun na. Grabe naman yun, ang aga. Siguro mga 6 na lang. Ayan, 6 pa more. Sabi sa'yo, agahan natin. Ang dami ng tao. 6 a.m. pa lang ng umaga, eh sobrang dami ng tao at mahaba ng pila. Pinakuha muna ako ng medical ni Papa kasi isa yun sa requirements para sa student license. Okay, pakibasa. Ang pogi ni Jello. Ay nako, malabo na mata mo. Sa medical, basta sabihin mo lang para sa lisensya po. Tapos dalawa yung ibibigay na medical form. Umorangkada naman tayo papuntang PDC or Practical Driving Course. Bale, ito na yung magkakaroon ka ng instructor. Mahaba po ba pasensya nyo?
Oo naman.
Pwes ako hindi. Tumabi ka dyan! Kanina ka pa naka-e-bike ka eh. De, joke lang. Pero tatanungin ka talaga ng instructor na,
May background po ba kayo sa pagmamaneho?
Pag sinabi mong wala po, eh hahabaan nila yung pasensya nila or di kaya papapalitan nila yung instructor ng mahaba yung pasensya.
Amazing!
Bale may oras kang dapat ma-reach. Sa pagkakatanda ko, 4 hours every session yun. Tapos dalawang session, bale 8 hours lahat. Depende naman sa instructor kung saan kayo pupunta at ano ang papagawa. Pero most of the time, ipapapark nila kayo. Yan, okay na. Okay na talaga, bangga na eh. I-discuss nila yung parts na sasakyan at para saan yun. Bale, itong rear mirror para makita mo yung likod, hindi para magpapogi ha. Sige, wait lang po, pulbo lang ako. I-explain nila yung mga signs at mga daan. O, nakita mo yung intersection, magdahan-dahan ka dyan. O, lagpas na tayo ng intersection, ba't ang bagal mo pa rin? Di tayo mabagal, wala na tayong gas. At ang pinaka nakakaba, ang papag-drive-in kayo sa expressway. Ito, malapit na tayo sa expressway. Mabibilis ang mga sasakyan dito, kaya hanggat maaari, mag 60 kilometers per hour ka or dito ka lang banda sa right side, okay? Oh, nice! Mabilis ka na. <laughs> Sabi niya sa akin, ako lang daw. Pogi naman ako, di ba? Oo naman. <laughs> Di ba hindi naman ako pangit? Hindi. Eh, ba't may kasama siyang iba? Baka friendly lang. <laughs> After one month, eh nag-take na ako ng exam. Actually, sa computer kayo papa-examine na parang com shop setup lang. Oh, okay, log in ng LTMS, tapos ala, 60 items pala to. Yung quiz nga naming 15 items, dalawa lang tinatama ko eh. Sobrang kabado talaga ako noon kasi marami na talaga ako naririnig na bumabagsak talaga sila. Pero laking tuwa ko kasi 53 yung naging score ko. Kaya nakapasa ako. Sir, proceed na kayo sa practical exam. Naghihintay na yung magpapa-exam sa inyo. Sir, kayo po yung...
Akin na form mo.
Medyo tumiklop yung angas ko noon kasi sobrang nakakatakot siya. Noong nasa sasakyan na kami, chinek ko na lahat ng pwedeng i-check bago mag-drive. Pero ibang-iba talaga yung vibes niya kasi sobrang intimidating siya.
Okay naman pag-drive mo at sumunod ka sa mga signs. Pero may isang violation ka.
Hala, sabi na dapat nag-toothbrush muna ako eh.
Hindi yun.
Ay, alin po?
Ikaw lang ang naka-seatbelt at ako hindi. Pag hinuli ka, sinong titikitan sa atin?
Ay, pasensya na po. Tapos may onting tinanong lang siya, last question, at pagkasagot ko,
Congrats, sir, ito na yung lisensya nyo.
Papel pa rin yung lisensya.